Tapos na mag-hair dryer.
Hmm, pwede na yun. Hindi na siya, hindi, hindi ko siya sobrang, kaya medyo yung matanggal lang yung sobrang basa.
Uh, oh, sarap kumutot, no? Pagkatapos ano.
Hindi siya, so, hindi na sobra sobrang, sobrang basa.
Ako pwede install.
Ha?
Pwede install.
Oo.
Happy birthday to you. Hello.
Uh. <laughs>
Lagi namin ganyan eh.
Anong ginagawa mo? Hello! Miss ko kayo. Masama ang pakiramdam ni Malo. Kaya ito, higa-higa lang.
Ah, Mama.
Na-over ako ng pagod. Kaya, alam niyo yung nag-chill ako kagabi. Tapos, ano talaga, hindi maganda yung kala, yung, yung balat ko, masakit. Parang walang lakas yung tuhod ko na tumayo.
Bakit malaya?
Pati sa may ganito ng paa, talampakan, masakit, mainit, ganyan. Sakit dito ko, hanggang dyan, sakit talaga. Kaya, uminom ako ng BioFlu at saka Biogesic rin. After ng BioFlu, after six hours, nag-BioFlu ako. Ay, Biogesic ako. Tapos ngayon, nag-start ako uminom ng amoxicillin kasi just in case may ano. Wala kasing doktor ngayon eh. Pumunta kami sa clinic, walang doktor. Kaya, nagme-med-, nagme-medical, self-med, ano ba?
Akin yan.
Nagsi-self-medical ako, medication. Wala tayong doktor ngayon. Thank you, thank you so much for watching and Happy New Year. At God bless po sa lahat ng mga kaibigan natin sa Y T. That's all for today's video. Hanggang sa susunod muli. Bye-bye.